So nakikita natin ditong problema is pwedeng driving habit, pwede ring um, barado sa kanyang mga uh, butas kasi eto, nagkaroon ng problema to, nagkaroon daw ng check engine regarding dun sa P zero zero two one ba yun? Uh, related siya sa timing. So possible marumi rin yung kanyang filter dito, yung kanyang bungee bolt na merong filter sa V V T. Kasi yun yung kadalasang nagkakaproblema dito eh. Kasi yung ibang filter nandito sa solenoid. Pero dito sa Subaru, mga E J twenty ba to? Eh, nandito sa likod ng timing cover yung kanyang bungee bolt na may filter. Kapag barado na yun, eh, minsan retard, minsan advance yung timing. Kaya minsan nagkaka-check engine, minsan naglo-low power. Ang problema kasi ng sasakyan na to, mausok, tapos mabigat daw, tsaka low power siya, hirap. Kaya yun, eh, nung nagkatagas, dun lang nalaman na may problema rin pala sa turbo kasi nga mabigat. Hirap patakbuhin. Okay, dito sa kanyang mga gulong, okay naman eh. Hindi naman siya stack up. So yun lang, ito yung nakita natin. So ang gagawin, tatry rebuild. Pero kapag ka hindi, palit buo. Okay, yun lang mga bossing. Tsaka yung coolant din ah. Check nyo rin yung coolant. Kasi pagka nag-overheat din, damay din pati yung turbo. Okay, yun lang mga bossing.